Dako, dako imong tingog, kusog pa.
Ah, kumusta naman ka intawon diha? Tiya, okay ra ka?
Aw, Okay. Okay.
Pagtarong ba?
Yes.
Ikaw ra usa diha ron?
Oo, ay maya-maya uwi na si tiyo mo. Tama niyang amo, niabot man.
Aw, inya naglaag diha imong mga apo?
Aw, ugma siguro mo arito eh.
Unsa man mo ulit si Brian diha?
Sa may sudan.
Wa lagi sudan? Kanon ra. <laughs> Sudan. <laughs> Sudan nagkape di ay nahurot na sudan tiya ay. Maguol na pud na siya kay wa tay sudan. Nahurot na sudan kanon na nabili. <laughs> Di magguol-guol ba? Tiya. Nahimuot kong mama. Tiya.
Oo, nga naman.
Di magsiguol ba?
Oo, nga naman.
Happy lang always. Katawa kong mama kay.
Yes.
Atong Mother's Day di ay adlaw Mother's Day, kay mao man to'y pagpadala nako sa 10,000 kay ako laging contribution sa basakan. Unya, niingon man si Tia Dodo nga <laughs> kay si Dodo man akong gi pakisuyuan. Siya nga atagi pud taw mig pamlite ug papait bulad sa kilo. <laughs> Neng ko nga wala na hinuon ko kagret og Happy Mother's Day sa akong inahan, tiya, kay ngano si mama pag atubang sa kamera dako man kay ngisi, salamat. <laughs> Ingkon siya salamat wa pagi ta kapada. <laughs> Hindi pasalamat lang daan. Nalimot na hinuon ko kay niingon man gud si Tia Dodo nga G's ra kuno ang charge didto sa kuan GCash sa 1,000. Di nalipay pod ko, niingon ko nga, "Uy, arang-arang kay G's ra kibali ang 10,000, usa ka gatos ray maiban." Ingon ko ana.
Yes.
Nalipay ko. Kay sa gatos ng iban unya kay ako man tong gihimong 11,000 akong pada kay nga lagi pamlitin pait bulad nga aron niya. Ingon pulis inahan, "Ta, kuhaan ako ni pait bugas." Ingko, "Hala, sa basakan man ka na." Ingko ana, wala wa man ka nag budget sa bugas. Di, ako pa jud binuangan si mama nga, "Ma, napugos ba ako pada." <laughs>
Magtanong mo sa sila dito sa basakan para mahimong bugas.
<laughs> Di papas mo. <laughs> Mapas mo, tiya. Unya tiya. Karon ni kuha na. Jesus, Ginoo ko, kay di man di ay G's ang charge di ay 30 pesos man, tiya, pagkamahal. Mahal pas Palawan. Pilang Palawan, tiya? Kay ikaw magpa-GCash ka sa kuha, eh, gilibre man ko nimo.
20.
<laughs> Gilibre ay mo.
Yes. 20. Pagtaptapan, 20.
Oh, tan-awa nga naman to 30. Naka 330 dayon sila kadyot ra kaayo mapay paghalok. Naliar sa ilang kwarta.
Yes.
Naglagot ko kay mahala ba aron. Nya akong giinan si Tiya Dodo nga pangay lang diha ni Mamag 300, tiya, unya na lamang puhon ang uban. Kay mao-mao ra gid taw ng kwartaha ing ko ana. <laughs> Tiya, mangay ko nimog tambag ba? Mangay ko nimog tambag. Asa naman ka? Ang tago man ka.
Sige, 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 sige.
Ah, kay di ka kadungog. Giduol nimo imong cellphone sa imong daunggan.
Nadunggan ka na ako. Kadako na mo tingog.
<laughs> Asa man ka nakasala?
Yes.
Oo. May kong tambag nimo ba kung maayo ba ni akong buhaton nga magpagawas ko sa akong gibati bahin na di ba kay bawa man jud ka sa nahitabo ni Bayot ug ni Inday Ngabil, giunsa ko nila pag baliwala, gilabay ko nila. Tama lang ba nga mukuan ko mo pagawas mo ko sa akong gibati kay daghan naman ko kaayong nagchat. Suko sila sa kuha nganong di kuno ko motingog. Mutingog na ko, tiya.
Kinsa man si Bayot?
Ha?
Kinsa si Bayot?
Si Charing ba, di ba namatay na? Eh, wa na kaagwanta sa iyahang sakit, wala na ka kuan, wala na siya.
We.
Ay ni fight pa ang iyahang utok. Pero ang iyang lawas ni surrender na gyud. Na karon ako'y ilang
Iampo na lang. Iampo nimo siya na mapalangit siya. Huwag mo nang intindihin yung mga chika.
So di,
Mawawala din yun. Makalimutan din nila yun.
So dili na lang ko magpagawa sa akong gibati.
Kasi kung Oh, sige, dito sa akin pwede ka. Pero doon sa iba, wag na kasi may dugtong pa yon. Ang gagawin natin o gagawin mo, i-pray mo siya na sana nasa ano siya, nasa or nagpapatawad siya sa iyo o nagpapatawad ka na rin sa kanya. Ganun na lang ang sabi mo ta para mag peace of mind ka. I-pray mo siya.
Unya kay daghan man nag-request
Sa may request.
Nga kuan ko no kanang magsulti pud kuno ko sa akong gibati.
Aw, pwede ka magsulti sa imong gibati kanang maayo lang pagkasulti, nya mubo lang. Dili kayo taas, dili pud kayo mubo.
Kuan man ka nang
Isa, dalawang sa
Sorry, tiya.
Pwede ka mag-ano, kung maraming nag-request sa iyo, kung ano, o makipagbati ka sa kanya, o di manghingi ka ng sorry sa kanya, or sa mga nag-chat sa imo na sorry kaayo kay di amang kuslayo.
Wa na
O kung ano mang kasalanan mo, anong kasalanan niya, magpatawaran na lang kami kasi malalayo naman kami. Wala na yan dito sa dibdib ko. Maano na ako sa kanya kung saan siya ngayon mapupan masaya. Kunting salita lang ha, wag marami, wag kunti.
Okay. Okay, tiya.
Ganun lang ang gagawin mo ta kasi kung marami kang sasabihin, maraming mali. Okay?
Oh, wala naman ako wala naman ako masama na sabihin kasi puro naman happy ang ano namin, ang aming kuan kanang mga experience ba.
Tama na yung Inyong samahan.
Oo, samahan na mo. Wala man ko'y dautan. Ang ako ara ba katong nasakitan ako kay kalit ra sila wala na magtingog sa ako ah. Di silang duha. Wala ko kay baon sa rason.
O, sabi na lang.
Di ba?
Hindi rin natin masabi yun kung ano yung nasa kalooban nila para sa iyo. Ngayon, hindi mo man alam kung anong nasa loob nila, aw magpasaylo ay na lang mo.
Mao gani.
Kay kamo may nasa layo, ako po nasa malayo, magpatawaran na lang tayo kung ano yung nasa damdamin mo o sa damdamin ninyo.
Tiya, gusto man na nako mahitabo, di ba? Nag-set up ko og kanang lugar. Gusto ko makikita kay gusto ko kanang gusto ko maklaro ba unsay akong sa ingon ana kung tinuod kang amiga mo sipot ka, maistoryahan na ita, di ba?
Yes.
Kung unsa gyud akong oh mag-atubangay ba unya kay wala man ko giadto. Mo nay sakit kaayo. Di ba?
Oo, bitaw.
Kay ako
Sila may kwan, siya may nagpakyas.
Oh, siya may nipakyas, ako gihimo naman ako kong part, di ba, tiya?
Oo, tama ka, tama ka. Hindi mo na yun kasalanan.
Mao na mao na to ang sign nga kanang mo stop mo.
Kung nagpakita siya, magkaayos sana kayo.
Oo. Oo, kung nagpakita siya ato nga adlaw, magkaayos unta mi, magkalinaway ba?
Oo. Kahit konting ano lang, ayos lang, okay na yun.
Ako wa man ko'y problema, tiya, kay bawa man gyud kanako mga igsuon ako mga buangon. Muingon lagi sorry ate, wa na.
Ay, oo.
Diba?
Tanggal na yan sa puso natin ng mga ano, galit.
Oo. Mawa na. Oh, naunsa man ka?
Kaya ngayon, kana si ano, i-pray mo na lang siya, kanang nag ano sa imo, nagre-request sa iyo, humingi ka na rin ng sorry sa kanila, pero hanggang doon ka lang magsalita, tama na kamo, huwag nang kalkalin yung nakaraan.